Okay. Yun. Uy. Grabe ang ano pa. Ang liksi pa. Uy. Grabe. Ah. Ito, oh. Makasya lang siya. Yun. Okay. Tik na ako nakagat. Ay, ito na. Sobra sigurong init, mga kapatid, oh. Oh. Lumabas to siya, oh. Yan, oh. Yan. Tingnan nyo. Mga apak niya. Siguro to, ano, sobrang nainitan. Yan na itong halata na, ano, kaya sila lumalabas. Ayan, oh. Yan, oh. Kano lang, ah. Putik pa. Ito, sobrang init. Siguro umano to siya, umakyat to siya kanina, yan oh. Ito yung mga ano niya. Yan oh. Ito, bakas niya. Yan, kanina to, init siguro. Kaya umano siya, swerte, jackpot. Minsan lang tayo makakuha ng ganito. Grabing ano, sobrang lakas. May putik pa siya, oh. Dito siguro to siya nakaano. Grabe, laki. Yun. Uy. Grabe ang ano pa. Ang liksi pa. Uy, grabe. Ah. Grabe. Oh. May putik pa siya, oh. Dito lang to siya naglublob kanina siguro, lumabas siya, may apak siya, oh. Ito, oh. Sobra siguro, sobra kasing init. Oh, ito, may mga bula sa sobrang init. Kaya lumabas siya. Yan oh, nakaputik-putik pa siya, oh. Yan ang tanda niyang ano, nagpailalim siya sa putik, yan oh. Ito yung mga putik niya. Lumabas siya. Kaya jackpot. Kuha tayo ng panali. Yun. Grabe. Yun. Dalang na lang tong ganito. Nagsilabasan kasi sila sa sobrang init. No? Yan oh. Grabe. Ano?
Pag ganito, taling ano to, ganyan ang pagkatali nito para safety talaga siya. Kailangan mong lagyan mo dito sa itaas para safety yung ano niya. Yung mga sipit niya hindi matanggal. Yan lang. Grabe. Bihira na itong ganito. Sobra kilo to. Yan o. Sobrang laki. Yung likod niya. Jackpot. Tingnan natin yung isa dito na yung nakaraan nakakuha ako ng ano, size gram yata. Yung nasa video ko rin. Tingnan natin kung meron ba. Parang merong apak. Ayun. Meron. Mababa lang kasi to. Nung nakaraan nakuha natin to. Ito. Ayan. Swerte. Ito yung mga ano niya, oh. Nilabas na siguro nang kinain to siya. Ito yung mga apak niya, oh. Bakas. Dito to galing sa ilalim. Lumabas siguro to. Yan, oh, gumalaw. Yan. Ito yung bakas niya. Lumabas dito. Mababa lang. Mababa lang kasi to na butas. Saka pwesto. Yan, oh. Yan, oh. Nakita siya. Gumagalaw na. Yan, oh. Yan. Ito yung mga bakas niya. Oh. Oh. Kita ko sa inyo. Yan, oh. Yan siya, oh. Sana good size. Tingnan natin. Good size pa. Sana good size. Yun. Kasya lang sa ano. Nagpaano lang. Ito, oh. Makasya lang siya. Yun. Okay. Muntik na ako nakagat. Yun. Good size. Yan. Good size to. Ang laki ng sipit. Ganito yung violet na klase ng ano, klase ng alimango. Ito din, lumalaki din to. Nakakuha ako ng 1 3/4 yata ng ganito. Sobrang laki. Muntik pa ako nakagat. Natin.
Kuha tayo ng panali. Yan. Jackpot. Nakakagat, anak ko. Yan. Lakas. Bilis kasi makakagat. Liksi pa kasi ka. Sobrang liksi. Ano, hindi makabuka yung ano niya, sipit niya. Ganyan, no? Yan, hindi siya makasipit basta-basta. Yan, oh, may apak na naman, oh. Kaso lang, ano, yan, oh, mga apak yan. Kaso lang madilim na. Padilim na, kaya hindi na lang natin anuhin, hanapin. Ito. Ito yung nakuha natin. Isa din, di na videohan to dahil ang hirap ng daanan. Ito yung nakuha natin, oh. Yan. Puro good size. So, jackpot. Samahan nyo kaming magbenta nito. Magbihis na tayo. Benta natin. Kuha natin. Okay, so kaya. Mangga sa mix kaya. Klaro para makita. Klaro, klaro ba? Isa. Ano yung timbang? Abot. Ano? 6:30. Malaki. Okay.
Jackpot, jackpot.
Malaki. Jackpot na. Ano, malapit mo 1 kilo.
950.
9 gram lang, kalahating gramo. Isang guhit na lang para mag 1 kilo. Ito. Nakuha natin. Nako.
4 media. Gamay.
Gamay.
Yan. Asa ra gani nga purok eh, pakita.
Purok City.
Purok City sa Cogtong, gusto niyo magbinta kasi para malaman din ng iba. Kasi may nagtatanong din sa atin na ano, saan daw to banda sa Cogtong. Purok na Purok City sa Cogtong, Candijay.
Purok City.
Chris. Chris ang pangalan. Oo.